Ang nagawa ni Duterte ay napataas niya ang presyo ng lahat ng bilihin. Siya po ang may kasalanan kung bakit tumaas ang lahat ng bilihin sa buong Pilipinas. Bakit? Dahil bago naging presidente si Duterte, ang ating national budget ay nasa two point five trillion pesos lamang. Nung naging presidente siya at pag-alis niya nagbilang presidente sa kanyang termino, umabot na ng over five trillion pesos ang national budget. Hindi lang yon ang nagpataas ng presyo ng bilihin ay dahil bago si Duterte naging presidente, yung ating national debt ay nasa under, nasa around five trillion pesos. Pag alis si Duterte, umabot ng fourteen trillion pesos ang utang ng Pilipinas. Yan po ang pag-uutang ng ganyang kalaki, ang rason kung bakit tumataas ang presyo ng lahat ng bilihin din sa Pilipinas. Siya po ang may kasalanan kaya naghihirap kayo ngayon at mahal na ang lahat ng bilihin. Oh, yan ang ginawa niya. Sa kanya mo sisihin nyo dahil yan ang katotohanan. Those are facts. That's data. Sa mga nagsasabi naman, eh ginawa niya yan during, pandem- during the pandemic, nung panahon ng pandemya. Okay, debunk natin to ngayon na para sa kaalaman nyo. Pwede nyo gamitin to, snippet nyo tong video na to para ikalat yung gusto nyo. Nung panahon ng pandemya, umutang siya ng about two trillion pesos. Sorry, excuse me, hindi two trillion. Nung twenty twenty-two, twenty twenty-three, umaabot pala ng five trillion pesos. Okay? Yung mga dalawang taon yon, inutang niya around five point four trillion pesos if I'm not mistaken. Alam mo ba magkano lang ginastos niya doon para sa pandemya? five hundred forty billion pesos. One-tenth nung sa inutang niya. O, asa nagpunta yung ibang pera na yun na inutang niya? Ha? Kaya huwag tayong magbobolahan dito. Huwag na tayong maging mangmang. Yun ang sinasabi ko lang. Kaya pag may nagsasabi sa inyo na, oh, maganda yung panahon during the time of Duterte, umutang siya para sa atin. Hindi, umutang siya para sa kanya at sa kanyang mga, mga cronies. Okay? Na hindi man lang Pilipino. Lahat yan mga dayuhan. Huwag natin kakalimutan yon. Okay? So, malinaw.
So isa ka ba sa mga naloko ngayong April Fool's Day? O baka naman sanay ka na? Tara, pag-usapan natin ang higit pa sa April Fool's Day prank ng mga Duterte. So rank ten, yung walking stick drama. Ito yung video. Sabi niya, drama lang daw yung tungkod.
Kasi pagtingin pa lang nila, masama na ang tingin. Hostile na. Ganito. Oh. So, mag, lalo ako magdrama.
At syempre yung rank nine, The Rich and the Mosquito Net. Sa mga photo ops ni Duterte, simple yung ulam, kanin yung cake, natutulog sa kulambo, parang buhay mahirap effect. Pero yung anak niya na si Kitty Duterte, hindi na kinakaya yung pagpapanggap. Milyon-milyon ba naman ang halaga ng O O T D? Rank eight, The Hypocrisy on Drugs. Sabi niya, I hate drugs. Pero ano yung nag-leak na wake and bake ni Kitty Duterte? Dagdag pa dyan yung sa Davao mismo, laganap yung mga drugs. Ang rank seven, yung one hundred billion promise ni Sara Duterte. Humingi siya ng one hundred billion para daw solusyonan yung problema sa edukasyon. Ano yung binigay sa kanya? six hundred billion. Pero ano yung output? Puro mga delay na projects, puro memo at notice of disallowance mula sa C O A.
At rank six, syempre Metro Manila traffic. Sabi ni Duterte, sabi ni Mark Villar, by twenty twenty-two, maayos na daw yung daloy ng trapiko sa Metro Manila. Pero twenty twenty-five na ngayon, wala namang nagbago. Rank five. Alam niyo ba na sa Build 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 projects ni Duterte, twelve out of one hundred nineteen lang yung natapos. Karamihan sa mga ribbon cutting, mga project pa ni PNoy. Plus, may mga tulay pang gumuho, mga substandard at minadali. Tapos magugulat tayo, umabot ng trilyon yung iniwan na utang. Rank four, syempre yung West Philippine Sea at yung jet ski. Sabi niya, magje-jet ski daw siya sa West Philippine Sea, pero ang ending, naging tuta ng China. At pasok sa top three ang pag-end ng Endo. Ginawa niyang urgent ang pagpasa ng batas para wakasan ang contractualization. Pero nung may chance na wakasan ng endo at contractualization, hindi niya pinirmahan. So sino talagang pinoprotektahan niya? At ang pang-rank two natin, yung three to six month na drug war hoax. Sabi niya, tatapusin ko ang problema sa droga sa loob ng three to six months. Pagkatapos ng ilang libong pinatay, siya mismo ang umamin, hindi niya pala kaya. At ang ating rank one, the Whip of Corruption Lie. Itong pinakamalalang kasinungalingan. Sabi niya, walang kahit isang bahid ng korupsyon sa gobyerno ko. Pero boom, Pharmally scandal, overpriced na face shield, face mask, andyan din yung corruption sa PhilHealth, sa DepEd, overpriced na laptop, at marami pang korupsyon. So walang-wala ang April Fool sa mga Duterte. Sila ang the greatest prankster ng Pinas.